Yung first few days na lumipas para malaman natin kung ano ba talaga ang mangyayari sa mga araw na yon. At bahagi riyan syempre ng aming strategy because I don't wanna give away kung ano man yung mga iniisip naming gagawin, di ba? Because up to the last minute ng last day, pwede ka namang magpalit ng anumang COC na ipa-file mo. So, that's one thing. And next, may kinonsulta lang kasi ako ng mga tao at sabi nila, dalawang petsa ang swerte daw sa akin. Ang October 5, dahil December 5 ang birthday ko, at ang October 8 dahil yung the number 8 nga, because it's a continuous, di ba? So wala siyang, mga, walang end yung loop niya, di ba? So there's no harm in believing feng shui, di ba? Kung makatulong, why not? So yun lang naman ang dalawang rason kung bakit kami nag-file. And ang bilin sa akin ng kinonsulta ko, before 11:30 a.m. dapat tapos na mag-file. So tiniming namin lahat from the 8 a.m. mass to the 9:30 filing namin sa local, and then by 10:30 nandito na nga kami to accompany naman si Congresswoman Bel. So again, baka nagtatanong kayo, kasi kanina nga natanong po ako, sino bang makakalaban namin? Hanggang ngayon, hindi pa namin alam. Ngunit kung meron man, ito po ang gusto kong sabihin sa inyo. Kumpiyansa po ako na ang mga minamahal natin San Juaneño ay nakita ang trabahong ginawa namin itong mga nakaraang taon. Sapagkat kami po, ako po bilang mayor, si Congresswoman Bel bilang Congresswoman, si Vice Mayor Angelo Agcaoili bilang Vice Mayor at mga konsehal po natin. Very consistent po kami in terms of how we serve the people of San Juan. Yung panahon ng mga bagyo, baha, sunog, kalamidad, ng pandemic, very consistent po kami from day one. So, hindi kami yung traditional na lalabas na lang kapag election na. No? Yun yung tinatawag kong mga multo. No? Bakit multo? Kasi hindi natin sila nakikita. Bigla na lang lilitaw kapag election time na. So, hindi kami multo. Kami very consistent in terms of how we serve our people. And because of that, we are very confident na nakita naman ng mamamayan ng San Juan ang aming trabaho. Isa sa mga napakahalaga na gusto kong banggitin sa inyo ay yung kahalagahan na ang mayor at ang congresswoman at ang vice mayor at mga konsehal ay nagtutulungan. Sapagkat sa maraming pagkakataon, at ito makikita ninyo sa ibang lungsod, ibang bayan, ang mayor at ang congresswoman Minsan ay hindi nagtutulungan, minsan ay magkatunggali. So sino ang kawawa, sino ang dehado? Ang ating mga mamamayan. Yan po ay bagay na hindi nangyari sa San Juan from 2019 up to present. Dahil po ang mayor at ang congressman, at ngayon naman po mayor at ang congresswoman ay nagtutulungan. So kung ano mang national government funding ang nakukuha ni Congresswoman Bel ay ating naipapatupad sa lokal na pamahalaan. Dati po kasi naranasan ko personally, nung ako po ay vice mayor noon at ang aking ama noon ay congressman, marami po siyang pondo from the national government, from DPWH, na hindi po pinapatupad noon ng mga nakaraang administrasyon. So millions and millions of funding from DPWH reverted to the national government simply because hindi po ini-issue ng permit, ayaw i-process yung mga application po for infrastructure projects. So kawawa ang ating mga mamamayan. So that's something we experienced before. Kaya nga ho ngayon na nakita na ng San Juan, ano pala ang